<clears throat> Hello guys! For this video, share ko naman sa inyo yung nabili ko sa S E Asian Market. So, alis, aalis kami ngayon. And then, kahapon ko lang to na pick up. Yan. I-haul ko na siya bago pa kami umalis. O, diba? Kasi may itlog na maalat ako dito, so dadalhin ko rin ba? Ayan. So, nakailang bili na ako sa kanila. Ito yung last for this year. Ayan. Ang dami ko lang nabili sa kanila actually. Hmm. Ayan, si bebe kumakain siya. So, eto guys, ang aking mga nabili. So, eto yung listahan. Meron silang listahan. Diba? Parang paktura. <clears throat> Kung ano yung mga nabili ko. So, nakabili ako ng tatlong salted egg. Ayan, tatlo to guys. Ano to tatlo? Or dalawa? Oh, tatlo. Tatlong salted egg. Ayan guys, ang ating napamili. Ayan. Ayan. Ganyan sila mag... Ayan. So, ito kasi sale siya that time. So, nakabili ako ng tatlo na to guys. Tapos, itong graham. Mag-graham tayo. And then, eh, ganitong tuyo ang gusto ko guys. Ang dami kong biniling tuyong ganito. Ayan, guys, ang ating tuyo. Ilan ba yung tuyo ang nabili ko? Hmm. Ah, kan pala. Ah, wow. One, two, three, four. Apat na tuyo. Tapos, itong seafood. And then, ito. Dalhin ko to sa amin pagpunta sa aking biyanan. Yung bagoong nila is ganito, guys. Ayan. Ganito ang bagoong nila. Ayan. And then, bumili din ako ng suka. Ayan. Oops, hala. Oh, ayan. Nakaganyan din siya. Nakabalot. Nakabalot siya dito, guys. Ayan. Pinakurat. Masarap siya yun sa chicharon. Itong mishwa. Ayan, mishwa. Nakabili tayo. And then, pang. Then, itong bulalo. Longganisa hamonado. At saka magic sarap. And then, itong star margarine. And then, kabili din ako ng, ano ba? Ah, spaghetti sauce. Diba? Ah, ang laki pala na to, gosh. Ang spaghetti sauce. Ang laki! Oh, how good. I didn't expect na sobrang laki pala na to. Ito, ganito lang ini-expect ko. Ito, malaki pala. Ayan. So, iayos ko na siya. Tapos yung iba dadalhin. And then, namin, <laughs> nalaglag pa. Nakabili din ako kay Mariki ng mga Asian food. Ito, nabili ko. Marami na to yan.
Ito to spicy bulalo. Pero okay lang siya, masarap. Then, mga puto, mga easy made. Dami, diba? Ayan, guys. Tapos, ayan, spicy. Kasi, uh, free shipping na ba siya pag kwan? Pero ito talaga habol ko, guys. Oh, yan. Yung mga puto natin na yan. Ay, ah, diba? Tapos, ayan pa. Asian food. Filipino food is life. Ah, diba? Nakabili ako ng puto bumbong pero um, uh, nakabili, nakabili ako ng puto bumbong pero may pa ice, ano, ice candy din ako. Ayan, diba? Supot ng yelo.
So, eto guys, ang mga nabili natin. So, excited na akong tikman sila guys. Iba pa rin talaga ang Filipino food. Tsaka maraming tuyo. Tuyo is life. Talaga may miss at namimiss natin yung tuyo na yan. So, ayan guys. Sa S E Asian Mart at saka sa Mariki ko to nabili guys. Diba? Mga pamput, instant puto-puto. Yan, nakaka-excite na itry siya. So, yun lang guys. Thank you for watching.